Yes, itong building na to, ang tawag dito yung Film Heritage Building. Ito sana yung alay ni Pangulo at ni First Lady para sa film industry. At syempre, alam niyo naman, ang First Lady, eh talaga ang puso niya at ang advokasya niya, eh para mapalago pa yung mga pelikulang Pilipino at gawa ng Pilipino. Pero itong building na to, instead na ngayon dapat ito-turn over dahil ngayon yung supposed to be tapos na, September 4, 2025, eh makikita natin kung paano ba ito nagawa at bakit nakakadismaya. At ang building na to, ang contractor na to, ay ang Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated. Isa ito sa mga korporasyon ng mga Discaya.
So Usec, bakit po siya nakakadismaya?
Makikita po natin mamaya, itutur ko po kayo, ipapakita natin, nakita niyo po yung downspout kanina, hindi siya normal. Dahil pagtulo ng tubig ulan, diretso sa kalsada, lahat ng taong dadaan, eh pwedeng mabasa. So hindi lang po yan, marami pa po. Makikita niyo po, may mga water leaks na po, mamaya pag nakita niyo po yan. So, yun po. At hindi pa po to talaga natatapos. Makikita niyo po lahat mamaya kung bakit nakakadismaya, bakit mismong gobyerno pa talaga, ito pang mismong proyekto na to, ang parang niloko pa ng mga Discaya.
Supposedly po, today matatapos.
Yes.
Pero dahil po na marami tayong nakitang problema, paano po natin, may habol ba tayo dun sa mga...
Definitely, kasi kung mapapakita talaga natin, ito makikita naman natin kung bakit nagkaganito, kung wala silang valid reason, kung bakit hindi nila ito na i-turn over ng tama at naaayos sa kontrata, pwede sila makasuhan, unang-una, civil liability, meron to. Diba? Kung meron makikitang panloloko, eh hindi maikakaila na pwede sila makasuhan ng estafa.
Usec, for the record, magkano yung kontrata na...
Okay. Lumalabas po dito yung revised contract amount is 107,983,128.81. So, gusto ko lang mapasabi sa inyo, ang kontratang ito, yung contractor dito, hindi lang pang baha, pang building pa.
By showing us this, Usec, what point are you trying to make? What are you trying to tell us?
Lumalabas dito, hindi lang mukhang flood control projects ang naaapektuhan. Maraming infrastructure, mga buildings, mga programa ng gobyerno ang mukhang maaapektuhan dito. Kaya tuloy-tuloy ang pag-iimbestiga ng Pangulo dito.
Is this also under DPWH?
Yes, oo, ang kontrata is under DPWH.
Ano po reaction ni First Lady nung nakita niya na hindi pa tapos at maraming palpak doon sa
Yes, oo. Nung kinausap niya kami dito, talagang siya mismo ay talagang dismayadong dismayado. Kasi ang First Lady kasi, pag gusto niya ng trabaho, dapat maayos. Dahil hindi naman ito tinitipid, tama naman yung sa bidding. So, dapat ayusin ang trabaho. Kapag nakipagkontrata ka, huwag ka nang kukuha ng maraming kontrata kung di mo naman kayang tapusin.
Renovation, hindi naman siya ground up.
New building, lumalabas.
New building.
Oo. Yes.
Usec, what are the indications na hindi lang ito ang non-flood control project na may anomaly?
Katulad nito, ngayon lang na-discover. Actually, binibisita kasi ito ni First Lady eh. Kaya nalaman niya na itong Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated, eh mga Discaya talaga. Mas lalo siya na nadismaya.
Pero may mga indikasyon ba na hindi lang ito ang non-flood control project na questionable?
Most probably, kaya kailangan talaga natin tignan lahat-lahat kung ano mga naging proyekto sa panahon ni Pangulong Marcos Jr. And at the same time, tingin ko, hindi lang ito. Kahit yung mga nakaraang panahon.
Pero ano po yung nakasaad doon sa kontrata ng mga Discaya? Pwede bang, obligado ba silang ayusin yung mga nakita natin na problematic here?
Dapat lang. Dapat lang nilang ayusin. At tignan natin kung ano pa ang magagawa nila. Kasi kung wala silang magagawa at lalo itong hindi magiging maganda ang resulta, eh might as well humarap na lang sila sa kaso.
Ma'am, sino anong nag-udyok para silipin na mayroon din palang anomaly o supposedly anomaly dito sa building na ito?
Kasi since ito nga ay Great Pacific Builders and General Contractor Inc. at isa sa mga nakasama na iba blacklist, eh syempre mas naalarma po ang unang ginang dito.
So, Usec, nung nalaman, narinig ni First Lady na si Discaya pala, o pumutok yung pangalan ni Discaya, yun ang parang naging triggering factor.
Yes, oo. Nung nakita nila sa, uy, teka lang, sa news, sila yung kausap natin eh. So, mas lalo siya nadismaya dahil talagang mukhang hindi talaga maganda ang mga gawa.
Usec, napa-inspection na po ba ito?
Yes, oo. Kaya dinala namin din kayo para makita niyo po kung ano ba ang naging trabaho itong Great Pacific Builders and General Contractor Inc.
Ma'am, sino ang nag-inspect initially? DPWH na rin?
Yes, kasama po siya. Kasi before po, nung ito ay unang pasinayaan ni First Lady, kasama rin po si Secretary Manny Bonoan. So, syempre, nandun po yung paniniwala na makakaya po itong tapusin.
Pero itong recent, ma'am, si Secretary Vince ba, nakita niya na ito? Hindi pa.
Hindi pa po siguro dahil ngayon lang po kami nakausap dito para po mapakita rin po sa inyo na ito po yung naging sitwasyon at naging kondisyon ng pagpapagawa dito sa nasabing